Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Magandang araw, Health Checkers! Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang araw din sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang parte ng mundo. Isang mainit na pagbati mula sa bumubuo ng Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Pero bago po tayo magsimula, kami po ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa ating programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto. Sa tulong ninyo ay running to 4,000 subscribers na at konting-konting share-share na lang ay tiyak na aabot na tayo sa 10,000 subscribers bago matapos ang 2024. Okay, tapos na po ang tag-init at pumapatak-patak na naman ang ulan at lumulubog-lubog na naman sa baha ang ibang parte ng kapuluan. Kaya naman ingat mga health checkers. Sa pagpapatuloy ng focus natin sa men's health ngayong buwan ng Hunyo, ay bigyang pansin nating muli ang maraming benepisyong naidudulot ng pagbibisikleta. Bagamat marami na rin sa ating mga kababaihan ang nagbabike, patuloy na dumarami rin sa ating mga tatay, tito at kuya ang in na in ng cycling as a sport and recreational activity. Kamakailan lamang ipinagdiwang natin ang World Bicycle Day upang bigyang pansin at focus ang benefits na nagmumula sa biking. Maliban sa mga physical and health benefits, kasama na din ang magandang epekto ang bonding kasama ng tropa, barkada, pati na rin ang pamilya. Of course, hindi rin natin kakalimutan na isa ito sa mga simple, affordable, clean at environmentally fit na gamit sa transportasyon. Mapalad tayo ngayong araw dahil napaunlakan na naman tayo ng isang napakagaling na surgeon mula sa San Fernando, Pampanga at Dagupan, Pangasinan. Isang practicing cyclist din, nagbabalik dito sa Health Check Plus si Dr. Alex Duque. Magandang araw po sa inyo, Doc Alex. Batiin po muna natin ang libo-libong tagapakinig dito sa radyo, TV at social media platforms ng Health Check Plus.
Magandang araw din po sa inyo at magandang araw sa mga health checkers.
Doc Alex, i-share niyo po sa amin ang kwentong pagbibisikleta ninyo. Ano po ba yung reason at nahiligan ninyo ang bicycle at kailan po ito nagsimula?
Actually, nag-umpisa ito before pa pandemic, mga 6, 7 years ago. Una, grupo-grupo lang, merong mga nag-iimbita. Tapos lalong napadalas nung pandemic. Alam niyo naman po, maraming nagbabike, lalo nung nag-umpisa yung pandemic at nagmahal pati mga bisikleta.
So yun, patuloy po hanggang ngayon, nakakapag-bike pa rin po.
Totoo po yan, no, Doc Alex, kasi sobrang naka-lockdown tayo pero limitado din yung mga for transportation. So talagang sobrang dumami talaga yung nagbabike ng pandemic. So I'm sure po ay marami ding nag-aabang sa ating mga health checkers kung ano po yung tips ninyo, lalo-lalo na po sa mga interested na matry ang pagbabicycle, no? So meron po ba kayong mga payo sa kanila sa mga gustong sumubok ng pagbibisikleta?
Actually, ang pagbibisikleta is a fun and healthy activity. Nakakapasyal ka sa mga ibang lugar. May mga lugar na dati hindi mo napupuntahan ng sasakyan or kasi yung iba may rough road, meron yung iba mabato. Pero lalo kung ang gamit mo ay mountain bike, napupuntahan mo ito. Nakakasama ka rin sa grupo ng mga riders, makakamit ka ng ibang tao, nakaka-reduce ito ng stress, tapos may protection ka sa ibang serious diseases gaya ng sakit sa puso, diabetes. Ang pagbibisikleta, pwede rin ito maging competitive o pwedeng relax lang, depende sa gusto mo. At pwede rin po itong maging nagkuha ng moods mo at sa mental health.
Ang dami po palang mga benefits, no, talaga ng pagbibisikleta, Doc Alex. At sobrang interesting na nabanggit ninyo na pwedeng ito ay maging competitive or relax lang, no? So talagang meron palang iba't ibang forms din ng pagbabicycle. So kung ako po ay bagong interested pa lang at bago lang ako sa sport, ano po yung usual na mga bagong tips niyo for newcomers?
Actually, importante makakuha ka ng bike na fit sa height mo. May bike fit yung iba. Although kaya mo namang i-bike fit ng sarili, hindi naman kailangan mahal na pagba-bike fit. Yung iba kasi, pag nagpa-bike fit, medyo mahal. Pero pwede ka naman bumili lang ng, usually karamihan na nag-i-start is mountain bike kasi upright siya, tamang height, tamang paghawak ng bike para hindi masyadong straight yung elbows mo para hindi magko-cause ng elbow pain and wrist pain. Tapos syempre gumamit ka rin ng tamang gear, usually bright clothes. Tapos kung pwede may reflector at may ilaw.
Dagdag ko lang din po na mas maganda at dapat meron tayong suot na helmet and kung pwede, sunscreen or covers lalo sa ating mukha at sa ating mga braso.
Ito po pala yung mga essentials, Doc Alex, no, na kailangan tatandaan ng ating mga interested ng health checkers sa pagbibisikleta. So, ang dami niyo pong nabanggit pero marami po kaming nakuha na pwede nilang tandaan tulad ng dapat fit yung bike sa kanilang height, no, at kanilang dapat tama yung paghawak, may tamang gear, right clothes, reflector, at kung maaari ay may ilaw na din ang kanilang bike. Doc Alex, nabanggit niyo rin po kanina na ang dami pong effect, no, ng pagbabicycle sa ating health. So nabanggit na po ninyo yung sakit sa puso, diabetes, at kagandahan nito sa ating mood at mental health. Bilang isang surgeon at doktor po, meron pa po ba kayong pwedeng i-share sa amin at na iba pang mga benefits na dulot o na binibigay ng pagbibisikleta?
Nakakapag-improve ito ng strength and flexibility. Usually, kung pwede, start mo muna doon sa kaya mo. Then later on, pwede mo bilisan yung speed. Although, pag masyadong mabilis, minsan nagko-cause din ng knee problems. So, dapat tama lang yung speed, yung kaya mo muna. Nag-improve din to ng flexibility, coordination, and balance. At ito ay isang multi-purpose workout. Eh, hindi lang cardiac, pati ng muscles mo, ng paa. Tapos, makaka-help din ito ng conditions like arthritis, lalo sa mga may edad na kagaya ko. At yun nga, nakaka-reduce ito ng stroke, heart attack, depression, diabetes, obesity, and arthritis.
Napakadami po palang sakit talaga, Doc Alex, no, na pwedeng maitulong na maiwasan ang pagbibisikleta. And very interesting po yung nabanggit ninyo about depression. So, paano po ba natin mamamaximize itong pagbibisikleta para po mas ma-reap pa natin yung benefits nito sa ating mental health?
Actually, according sa findings, no, nakaka-develop kasi ito ng concentration and awareness sa present moment. Kasi di ba, pag nagbabike ka, dapat yung awareness mo at the present. Tapos ito mag-help sa pag-focus mo sa pang-araw-araw or sa mental chatter mo for the day. Nakakapag-boost din daw ito ng mood and reduce ng stress. Tapos nag-enhance ito ng cognitive function kasi nga aware yung isip mo nandun sa pagbabike. At nakakita ka ng mga gandang lugar. Usually kasi mga mahilig magbike napupunta kung saan-saan lugar. Usually nature ang gusto nila. Or minsan akyat ng bundok. Although lalo sa amin dito sa Pampanga, may mga lugar na sementado naman pero paakyat, pero maganda yung view sa taas.
Tapos at pag gumaganda yung physical activity at lumalakas ka ng konti, nag-i-increase din to ng self-esteem. So yun nga po, nakaka-fight ito ng depression and anxiety. At nakakapag-paganda raw ng sleep. Dahil siyempre pag pagod ka, mataas din yung endorphins mo, maganda ang pagtulog mo later on.
Napakadami talagang benefits, Doc Alex, no? And naa-amaze po ako kasi usually po ang alam lang talaga natin ay strength, ganyan, no? Nagpapalakas talaga siya, at maganda din ito sa ating lung health, no? Pero napaka-amazing na meron din itong effect sa ating mental health. Tapos, nabanggit nyo kanina, Doc Alex, yung knee pain and injury. Kayo po ba ay nakasubok na nito or may injuries na po ba kayong naranasan dahil sa pagbibisikleta?
So far, wala naman dahil alam kong i-prevent. Pero usually, meron din po mga na-aksidente sa daan. So sabi ko nga, unang-una, tama din yung height no saddle mo. Yung upuan, we call it saddle, kasi pag masyadong mababa o masyadong mataas, pwedeng mag-stress sa knee joint mo. Or masyado ring mabilis at masyadong mabagal. At yun nga, yung hindi tama yung fit ng bike sa'yo. At marami rin pwedeng maging injury, like kung pwede kang masagasaan sa daan. Or kaya ang pinaka-importante, yun nga, sabi ko, dapat increase mo yung visibility mo sa road. Dapat bright colored ang damit, may reflector. Pangatlo, dapat you should also obey traffic rules. Yun ang isang pinaka-importante. Dapat lagi mong iniisip na hindi ka nila nakikita para mas aware ka.
Ang dami po palang pwedeng maging injuries, no, from pagbibisikleta. Pero at the same time, maganda po na nabanggit ni Doc Alex sa atin, mga health checkers, no, na may mga pwedeng gawin to prevent these injuries. So, napakaganda din na nabanggit ni Doc Alex na kailangan talaga in-emphasize niya na obey traffic rules, no, to prevent ang ating mga accidents kapag tayo ay nagbibisikleta na din. So, Doc Alex, punta naman po tayo sa ating mga seniors kasi nakikita ko po actually dumadami rin yung mga nahihilig sa biking na ating mga seniors. Do you recommend this sport po sa ating mga senior at paano po yun kasi nabanggit nyo kanina, no, karamihan din sa kanila ay may arthritis na ganyan or may knee pain. Ano po yung ma-advise ninyo sa kanila kung gusto pa rin po nilang itry ang pagbabicycle?
Actually, maganda ang bike para sa mga may arthritis kasi it is a low-impact exercise compared mo sa jogging or running.
It's a low impact exercise. Tapos nakakatulong din ito, yung movement niya kasi, nakukuha mo yung full movement ng knee joint mo compared sa ordinary walking or ordinary jogging. Sa cycling, nakukuha mo yung full range of motion ng tuhod. Nakakatulong ito sa iyong joint lubrication. So nalulubricate yung tuhod. Tapos kung pumapayat ka, dahil sa pagbabike, maganda rin itong weight control. So pag bumaba ang weight mo, bababa rin yung impact dun sa tuhod mo. At nai-strengthen nga yung muscles mo, yung quadriceps and other leg muscles.
I'm sure po relate na relate yung mga bikers sa nababanggit ninyo, Doc Alex, no? So talagang parang ako din ay nai-excite na i-try yung pagbabike, no? Kung sakaling meron akong maibiling dapat tamang bike. Nabanggit po ni Doc Alex sa atin na ang biking ay talagang low impact exercise siya, so mas lesser pala ang injury kesa pa sa jogging at walking. Tama po, Doc Alex?
Oo, low impact talaga.
Low impact. So sa ating mga nakikinig po na mga lolo, at ating mga tito, no, baka po gusto ninyong i-try ang ating biking kasi low impact activity siya. So talagang nakakatulong din pala ito sa ating mga knee pain at arthritis. Yan. Punta naman po tayo, Doc Alex, dun sa nabanggit po ninyo na reflector at ilaw. Kasi nabanggit din niyo yung tamang gear na kailangan ginagamit din for the safety of our bikers. Ano-ano po ba yung mga tinatawag na tamang gear na ma-advise ninyo sa ating mga nagbabike?
Actually, unang-una, dapat always assume na yung car drivers have not seen you. Para mas maiwasan mo, assume mo lagi na hindi ka nila nakikita. Para mas maganda yung eye contact mo sa lahat ng lugar. Tapos, avoid also yung braking suddenly. Kasi doon marami, pag nag-brake suddenly, doon tumataob yung bike. Tapos, as much as possible, don't use headphones while biking kasi hindi mo naririnig kung may nagbubusina sa'yo. Tapos, yung having your bicycle actually professionally serviced at least once a year. Regular checking ng bike. Tapos yun nga, yung tamang sapatos, use also cycling shorts lalo kung medyo malayo ang pupuntahan mo kasi merong padding to avoid yung numbness sa may behind mo.
Minsan nagkakaroon ng numbness doon sa bone. Tapos, dapat maliwanag nga, may ilaw, tamang brake. May mga lugar kagaya sa Clark na bawal ka magbike kung wala kang ilaw.
Yun po pala yun, no, Doc Alex. Ang dami po nating napag-usapan, lalong-lalo na yung benefits ng biking at ang safety measures para maiwasan ang mga injuries, no? So, Doc Alex, before po natin isara ang ating usapan, paano po kayo pwedeng makontak ng mga health checkers na gustong magpakonsulta po sa inyo? Meron po ba kayong clinic na pwede naming bisitahin?
Dito lang po ako sa Our Lady of Mount Carmel Medical Center dito sa San Fernando, Pampanga.
So, sa ating mga health checkers po, no? So, pwedeng-pwedeng puntahan si Doc Alex dyan sa kanyang clinic. Napakabilis talaga ng ating oras, no, Doc Alex, at ang ganda ng ating kwentuhan tungkol sa biking. Ano po ang inyong huling mensahe sa mga bikers na patuloy na dumadami din sa ating bansa?
Ang advice ko unang-una, siyempre kailangan safe tayo sa daan. Kung magbabike tayo sa daan. Ngayon, kung gusto niyo naman sa medyo safer areas, mamili kayo sa mga parks para maiwasan yung aksidente sa daan. Pero tuloy-tuloy lang. Slowly but surely, ika nga. Hindi mo naman kailangan maging Iron Man kaagad sa unang buwan mo pa lang ng pagbabike. Enjoy lang.
Yan. So, enjoy lang, no? So, yan ang ating advice para sa ating mga bikers. Dr. Alex Duque, maraming salamat po muli sa pagpapaunlak niyo sa aming imbitasyon dito sa Health Check Plus.
Maraming salamat din po. Magandang araw sa Health Checkers.
Huwag po kayong bibitaw, makakasama natin ng isang healthy lifestyle advocate sa Wellness Tips. Wellness Tips, susunod na.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Mga health checkers, maaari ninyong balik-balikang panoorin ang ating mga episodes sa Health Check Plus YouTube channel or iscan ang QR code na makikita sa inyong mga screen. Mag-comment, mag-like, at mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa ating mga features. Be a health checker!